Yan. Tanya, paano matutulog si Papa? Nandiyan na kayo. Kayla. Tasya, oh. Paano ako tutulog niyan? Ha? Oh. Dasig kayo doon. Doon kayo sa baba. Doon. Oh. Jesus. Lalo na ito. Oh, oh. Ano? Tutulog si Papa. Ayan, oh. May si Apple tulog. Hmm. Oh, si Tanya. Tanya. Oh, buti ito. Napakabait nito. Napakabait niyan. Hmm. Ito, salbahe. Mataray. Oh, ala, oh, alam mo? Oh. <laughs> Japon. Tamo. Tutulog na si Papa. Dali. Kayla. Tutulog si Papa. Doon na kayo sa baba. Ha? Ayan, oh. Ayan yung isang yan, oh. Nakapwesto na. Ah. Tulog si Papa. Yan, baba. Very good. Bumaba na. Baba na ikaw. Yan. Very good. Bumaba na. Ikaw. Tanya, baba na ikaw dyan. Baba na. Tanya, baba na, dali. Dali na, baba na. Yan, napakabait niyan talaga. Grabe. Wala akong masabi dyan, no. Kahit inaano ng anak niya, grabe. Napakabait. Ha? Oh. Bait niyan. Super. Bait niya ni Tanya. Sabi niya, tulog na ako. Doon ka sa baba. Sanay na sanay sila sa electric fan eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Matake na yung tatlo. Grabe. Tamo yan ako. Sus. Yung pang isa. Oh. Tutulog si Papa dyan? Tutulog ako dyan. Oh, ang pangit mo. Oh, Jesus. Jesus. Isa. Oh. Grabe. Yan guys. Ganyan ang posisyon namin. Oh. Hindi ka matutulog kay Papa? Ha? Hindi ka tutulog? Oh, tamo. Oh. Hmm.
Five months na po sila. Five months. Ito naman. Tanya. Baba na ikaw. Tama guys, nakatutok sa electric pan talaga oh. Gustong gusto nila. Yan guys, hanggang dito na lang. Bye bye. Tulog na daw kami ni ni Tasha, si Tasha. Yan. Si Tashang silosa. Tutulog na talaga yan. Oh, pag yan, ano mo, oh. Oh, bye-bye na. Tulog na si Tasha. Bye-bye.